Ay, ayan, magandang buhay.
Ano pa, Papa yan?
Oh, <laughs> touchdown tilapia, mga ka-farmer. At ako'y natutuwa. Pinakain ko na. Sabi pa naman hapon pa daw. Matakaw. <laughs> Matakaw sila. So, pwede naman yung pakainin na. Konti lang. Kasi wala ako mamaya eh. So, abangan nyo po mga ka-farmer. Tayo po ay tatakbo ng Masinloc. So, medyo makulimlim na naman dito pero napakaganda daw ng panahon. At ang sabi ni Ate Lita Garong, ang dami daw lumaot ngayon. So sigurado marami pong isda ngayon doon sa Masinloc kasi maganda nga po yung panahon. At ayun, happy mga farmer syempre. La mierda na naman tayo. <laughs> Pasyal na naman tayo. So ayun, medyo yung la mierda hindi maganda yon. Espanyol yun eh. I know the meaning. Kaya lang, alam mo yon, yung mga Pilipino, iba kasi ang meaning nun eh. Parang lakwatsa ka na naman, di ba? Oh, naglalamierda ka na naman. Pero ang ibig sabihin po nun, go to shit. <laughs> Sa Espanyol. So, ayan. Silipin natin pa si Kongko, oh. Nako, pinagtrabaho na naman natin si ano, Kongkong ngayon ah. Flooring. Ayan. Galing sa day off, pinagtrabaho mo agad ito. Na?
Wala na pera ko eh.
Ha? Hindi ibig sabihin bakit binigyan ka ng mabigat na trabaho?
Oo, kuya. Hindi, ito gusto ko eh.
Ha? Anak na gusto na. May camera kasi. <laughs> Wala si Junjun? Ha? Wala? Abay, pinag-layout lang kayo kahapon ah. Jomar, oh, dapat matapos niya na ito. To. Mapapagalitan na tayo ni District Engineer. Ayan oh. Mapagalitan tayo ni Engineer Alcantara niyan.
<laughs> Grabe ang nangyayari sa... Ay, nako. Mukhang alphabetical pa naman ng People Power, Indonesia, tapos N, Nepal na ngayon. At alam niyo na ang susunod sa N. NOP. Ako, Philippines na. Ayan. Kaya tayo maghanda-handa dahil ako'y kinakabahan din. Sabi ko nga sa mga iba kong kachat. Ay, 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 wag kang mag-ano. Wag mong mag... Talagang gusto nito nagpapaa. Si Bebe, hindi na naman sumama, oh. Oo, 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 oo. Shh! Huwag kang umakyat dyan, man! Talagang bata ito. So, ayan, tayo po'y maghanda-handa dahil hindi maganda ang hinaharap. Paano kaya kami nito pagka, ano, sana wag naman. Pero, hindi po malabo, hindi po malayo na, ano, galit na yung mga tao talaga. Ayan. Nakakalungkot kasi mga nadidiscover ngayon talagang matindi, parang winalang hiya talaga yung ating ano, winalang hiya talaga yung pera ng taong bayan. Ayan, pero ewan ko kung saan pupunta ito. Ayan, basta tayo, focus na lang muna dito. Daming red tilapia ang bagong dating. Palagay ko na ibon nga yung iba, no? Siguro yung naando sa may ilalim ng kangkungan, binanatan ng binanatan ng mga ibon, ano? Diba? Kasi posibleng konti lang ang ano eh. Pinaisipan ko na ganun ang gawin para at least naka-isolate. Anak ko talaga, grabe itong anak ko. Uwi ko na ito. Tindi, oh. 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 Ay, shi. Ah. Aro. Oh. Ko.
Kasi ibabalik pa, matrabaho pa ito, pipinturahan pa ng itim to. Tapos patutuyuin, saka ibabalik. No. Kaya naman siguro Sabado, finish na to ah. Na.
Kaya naman siguro yan.
Kasi babarnisin pa yung mga yon. Ibabalik pa. Bagay, mabilis lang magbalik. Ang problema, magpapatuyo nito isang araw. No.
Ngayon kuya, mapipintura na.
Ito, naka, ano po. Si Jomar ang nakakaalam nito. Magbalik. Kasi may mga number to eh. Oh, may number po yan. Kaya alam ni Jomar yan. Di, ano, si Jomar ang nakakaalam. Maganda nga sana itong mga lamesa, ano din. Kahit papano, no?
Maretouch kuya.
Oo, mabarnis natin. Lalo na yung mga nasa loob dito. Ganda na, oh. Tapos yung kubong maliit din, mabalspar. Marami ang nag-i-inquire na ano, sa kubo na yan eh. Cute nga naman mga farmer. Para po sa maliliit na ano, maliliit na lugar lang. Garden. Pwede siya. Ang saya din ng picnic natin ah. Pa-message tuloy yung misis ni Tonton. <laughs> Sabi ko hindi pa yon. Hindi, ayos lang po namin. Ang dami na namang ano, inaayos pa namin kasi ang gusto po namin puntahan kasi talaga ningnangan talaga sila nag-enjoy. Ngayon, ang problema natin sa Mexico po yon, medyo malayo. Dito kasi sa may Candaba, parang kagaya nung nakaraan, wala silang sili. Alam niyo yun. 'Di ba? So, binigyan kami tatlong piraso. Kahit medyo mahal ang sili, dapat meron pa rin, 'di ba? So, tapos yung ano, iba po yung timpla eh. Pero yung chicharon nila doon, the best. Yung chicharon nila, the best. Pero, ayun nga, para maiba naman, mas ano, kung doon kami kumakain ng kalde-kaldero eh. So, ayusin po natin. At tuwing hapon pa, umuulan pa. Ay, alam niyo naman, naka-tricycle lang po yung iba. Kaya, medyo, ano, <laughs> pamotor lang yung iba. Pero, gagawa natin ng paraan para happy. Uwi na tayo, tara na. Anong ayaw? Uwi na tayo, tara na.
Ayaw daw.
Sino kasama niya kuya?
Oh, sumama kay Rambo papunta dito kasama si Queen Queen. Tapos pakita ko lang itong aming ang dami na naman bulaklak ah. Kayo Mito, ang aga na mamulaklak ano. Tapos ma-harvest mo yung bunga. Hindi. Ah, February. Oo, kayo Mito eh. February, March.
Yan.
Oo, mga February pa to.
Tagal pa.
Ang dami pong bulaklak. Papakita ko sa inyo.
Maganda kuya may
Oh, kahit dito sa ilalim, oh, may namumulaklak, oh. Oh.
pangibo.
Oh, ayan, oh. Oh. Di, yung power spray nga natin, pwede. Ang daming ang ano, madaming
Paglaki yung bunga na muna.
oh nga, baka madali yung bulaklak, ano? Ang daming bulaklak eh. Baka sabi ko, sana ngayong ano, eh, ngayong taon, bungahan tayo ng marami-rami nito. Kasi nagbunga na po siya last year. Mga ilang piraso, 4 na piraso lang ata ang nabuo. Kaya lang, ang catch naman nito mga Kafarmer, habang namumulaklak siya, bagyo season eh. Kaya pagka nadalaw siya ng bagyong malalakas, wala na naman. Wala na naman. Pero ang dami pong bulaklak. Ayan o, mumulaklak na. Ayan, oh. Ayan. Dami. Di ba? Puro bulaklak yan. Oh. May nakita kong kayumito, grabe hitik na hitik. Yung doon kina Lolo. Kina Lolo Soy. Papala kami doon mamaya. Burol ni Lola eh. Huling dalaw ni Bebe, nakakausap pa daw. Tapos kanahapon ng umaga, ang sabi niya sa akin, si Lola inuwi, hindi na daw nakakausap halos. Hirap na sa hininga. Sabi ko, Bebe, ganyan na yon. Oras na lang yan. Kasi sabi ko, si Papa ganyan din. Ilang cancer, di ba? So, ayun nga, after nung ilang oras pagbalik ko, wala na. Pero ganun talaga. Sabi nga nila, di ba? Ang kamatayan ay kapahingahan, di ba? Meron namang buhay na naghihintay na pangalawang buhay na yun ang dapat nating mas tuunan ng pansin kung paano makarating doon. So, ayun. Ay, nako. Ay, tara na, uwi na tayo. Talaga itong anak kong ito, ibang klase ito.
May iiyak mamaya niya.
Bakit? Pag umuwi?
Hindi.
Queen, Queen.
<laughs> Kalbaga na na lupa balak yan.
<laughs> Ah, lalagyan si Kongkong ng buhangin. Ooh! <laughs> Si Kongkong ang natamaan eh. <laughs> Oh. Ooh.
Uyo pa.
Gusto niyan magkartilya din. Uwi na nga tayo. Papaano pala ako ng ano kay Rambo, yung mga baboy natin dyan. At Miyerkules na naman. Mga baboy natin, kung ilan, anong timbang, anong mga ilan ang natira para at least pang chop. Meron pa po tayo next week, tatlo. Tamang-tama pa yon. Paano natin madidiskartehan yung freezer, Sal?
Kuya?
Kailangan magkaroon ng open doon para sa isda. Yung mga laman loob, hindi ba pwedeng i-ano na yon? Ilabas na para kung maluluto, maluto na, no? Mukhang kailangan natin bumili ng ano, yung freezer na nakatayo. Hindi yung chest type, yung another freezer. Simpleng freezer lang na mumors lang. Wag na yung ano, wag na yung medyo mahal yung huli namin binili eh. Yung mumors lang. Meron kasi merong mumors din lang, less than 20 ata meron. Baka kailangan namin bumili din kasi pag yung isa isda po, minsan lalo na ngayon medyo hindi mo din alam, kagaya nung Sunday marami po ang natirang lechon. Mga pangluto namin, eh meron pang natira nung last week kaya medyo loaded. Sana mag-busy po tayo next week at marami po ang maubos natin ano. So hopefully, sana po.
Sige pa, ya, ina niya.
Sana naman kasi medyo pagka ganito sa bagay, ito po yung weakest ano. Ito po yung pinakamahinang buwan para sa amin ha. Kasi yung August last week busy din po kami eh. So September is ano, si Danilo nga yung ahente. Hindi naman ahente pala, yung buy and sell ng baboy na kinukuhanan din natin paminsan-minsan. Pare, kahit ilan lang one. Sabi ko, tol, anong gagawin ko? 'Di ba? Eh, talagang wala nga eh. Kako, titiis talaga tayo, kako. Sina Sebi, ganun din. Sina Maring Sebi, marami na ding baboy. Si Tatay Feli, marami. Buti nga si Kafarmer Anthony, wala na ngayon, naubos na natin. So, ano na. Ay, uwi mo na nga yan, Nel. O, tara na. O, tayo na uwi. Sina si Kafarmer Anthony, naubos natin yung baboy niya kaya medyo maliliit pa yung natira ngayon. So, ang inaalala lang natin is sina Maring Sebi at si Tatay Feli. Sabi ko tayo yung sa'yo, crossbreed naman, palakihin mo ng pang-chop yung iba mo. At kukuhanin ko naman sa magandang presyo yan. Tapos si Maring Sebi, ayun, meron din. Co-teacher niya, nag-alaga din po. Kaya maganda po ang mga baboy natin ngayon.
Most of them are ano na, hindi galing sa mga kung saan-saan lang na, 'di ba? Talagang inalagaan para sa Kafarmers Lechon House. Talagang pinili po nila yung mga breed ng baboy. Kaya talagang ano. Ha? Oh, bingwit daw. Oh. Grabe to, ang dungis oh. Oh, bingwit isda. Oh. Pag natuto mamingwit to, mamimingwit mag-isa to. Ay, nako. Kaya tayo. Merienda muna. Ginawa ni Bebe. Beruya. Merienda ka muna! Oh, yaman. Sudsurin mo na yan. Sagadin mo.
Alin ba?
Itong ano, damo. Mas marami ng damo kaysa Bermuds. <laughs> Ay, tayo po ay wala pa rin nakikitang ulangins. Ayan. Pero syempre, yung mga ayungin na andyan po, buhay na buhay. Yung mga maliliit. Tapos nagdagdag pa tayo ng another 2,000. Ayan. So, happy happy tayo. Sana makapagpalaki tayo ng ayungin, ano? Sana. Sana, mga farmer. Sana, sana, sana. Ay. Luto si Bebe. Sarap to, tirang saging. Sa Bicol, ang tawag namin dito ay tiasa, nakalimutan ko na. Hindi baruya eh. Nasa dulo ng dila ko. Ay, sino kaya nakakaalam? May tawag doon sa amin, kalingking. Meron naman, nakalimutan ko yung saging na tawag nila. Pamerienda muna!
Ini mo ba?
Merienda muna, oh. Mahirap naman to lumamig, oh. Oh. Merienda pa. Ganda sana maano natin to. Unti-unti. Namatay yata yung pili, oh. Kita nyo. Sabi ko na eh, tama lang na hindi na po natin nilipat yan. Bawasan tayo ng isa. Bagay, meron pa tayong 1, 2, 3, 4 plus 1 doon sa baba.
Talagang kailangan i-sacrifice din eh. Yun talaga yung mangyayari sa atin kung syempre hindi naman po nakaplano talaga na ano, di ba? Ano naman tayo kasi <clears throat> kung ano po yung ibato ng tadhana, sinusunggaban lang natin, kaya wala talagang sabihin mo na ito yung plano ng ano, di ba? Yung kainan nga, hindi ko man lubos isipin na magkakaroon <laughs> dito, di ba? Sino bang nakaisip nun? Wala naman nakaisip nun eh. 'Di ba? Sa amin, ewan ko po sa inyo, pero nung unang inaano ko pa lang, ang dami nang nagdi-discourage eh. Pero awa ng Diyos, nakaisang taon naman po mahigit pa hanggang ngayon and still standing, di ba? So, hindi ko alam kung hanggang saan, basta kami, tuloy lang. Tuloy-tuloy lang, ini-improve para din naman po hindi lang sa amin, para na rin po sa mga nakaasa din, no? Kapag create ng trabaho, kapag create pa ng mas maraming trabaho sana. So, mga asawa po nila nakakapag-sideline na rin. Si Sari, tsaka si asawa ni Nelnel, sideline na rin po dito kasi talagang minsan kinakapos sa service. So, pamilya ni Rambo, di ba? So, malaking bagay. Saka na muna. Ayusin na lang natin. Importante maging maayos tingnan. Tapos yung mga graba sa labas, kung maayos pa natin, medyo makapal ng kaunti, ano? Yung para hindi madaming tingnan. Medyo makapalan natin para hindi putik ba? Makalitaw yung graba. Mas maganda.
Kuya, yung fluorescent na lang.
Ah, oo, yung pahaba, ano? Oo, tama.
Tapos outlet. Kahit isa lang po siguro, no kuya?
Tama, tama. Oo.
Para sa electric fan.
Lagyan natin. Ganda sana eh. Pwede kung malalagyan mo ngayon kasi may magmi-meeting dito eh.
Ay.
Makabuti ng gabi. Kain muna, kain muna.
Isang fluorescent tsaka isang outlet.
Yun na lang muna ang gawin mo. Wala pa naman kami bukas.
Ano kuya yung lalagay na electric fan dito? Yung stand fan na lang?
Hindi, electric pan wag muna. Ilaw lang muna unahin mo na.
Ilaw muna.
Pero pwede mo ding abangan. Lagyan mo ng abang. Ah, wall na siguro. Ano bang maganda?
Dito kuya, pag...
Kunin mo na ang lahat sa akin.
Kahit sa isang corner lang. Magkaano tayo ng ano, di ba?
Nagkawayan ka pa ba kahapon, Kong?
Yan ni Bari.
Ha?
Tinapos ko lang, kuya, yung sinabat ko doon sa ano namin, kuya, pagkainan.
Oh.
Yung apo ko kasi baka mahulog.
Ulong de biling electric fan.
Hindi niya kasi kataas yun.
Ah, hinarangan mo.
Kini, ding electric fan kini.
Narangan.
Hindi kaya kito.
Baka mahulog.
Kini.
Apo na talaga.
Buwas ng ganta.
Tanda ka na, no? Apo.
Pagkita pa switch kini.
<laughs> Na, parang nakakapanibago kong, no? Sabi, yung apo ko, hana, na. Parang hindi pa handa maging <laughs> lolo, ah. <laughs>
Hindi, kuya. Wala na, ganun na talaga.
Parang nakakapanibago, ano? Parang, ano, di ba? Alam mo yun? Nung una kong nag-asawa, parang, di ba, yung parang yung misis, di ba? Ganon din, ano, yung misis ko, di ba? Parang,
Yung hindi mo, ikaw pala ang tumatawag na tatay.
oo.
Tapos, ngayon ikaw na tinatawagan na tatay.
Lolo. <laughs>
Tapos lolo.
Ganon talaga.
Mga nabab.
Kaya tama mga saging.
Danap mo yan.
Mama ko.
Kain ka ng saging.
Pagkasin niya.
Ay.
Ay, pali kong tanong ba?
Buhay.
Kain po tayo.
Bakit pali kong tanong?
Ay, dami.
Ah, ayan, di pa, hindi pa. Ayan, oh.
Ito, merenda.
Ay, ay. <laughs>
Meron ko rin ba? Mali na akong tanong, hindi naman
Natalo po ako nung nakaraang linggo. Mana, sana makabawi sa susunod, kamo. <laughs> Ay.
Buwas ng gata.
Anong problema ng isang motor?
Yung euro, kuya.
Oo, karburador. Yung Euro.
Hindi, kuya. Kung di CDI, kuya, ano? Yung stator niya.
Hindi, balik mo yung pipo, yung ginawa rin.
CDI.
Tignan niyo yung sira ko
Walang kuryente, kuya.
Walang kuryente daw eh.
Yung spark plug.
Balik mo yung pare.
Pa-check mo lang, baka mamaya CDI lang naman eh. Matingnan lang naman, di papalit. Isasalpak lang yung CDI, di ba? Ay, nako.
Kaya ko kasi itong tangki na.
Ulanin na naman tayo ah. Kong! Pagkatapos nito, tirahin mo na yung mga kangkong. Yung natitirang kangkong na, wag yung bago ha. Yung, oo, wala na yon, no. Kung may makukuha ka, ipitas mo, dali mo sa bahay. Alin? Mamamatay nga ata yung banda dito eh. Pinuntahan ko po yan kahapon, parang mamamatay yung talong na banda dito. Next week, ang asikasuhin natin yung avocado, mailipat na. Itaas. Na ano po sa tubig din. Sayang din yun, 5 din yun. 1.5 times, ano, di ba? Mahal din. Pero hindi naman mamamatay yun, kaya lang medyo stress sila, kaya kailangan po iangat. Ikukulong lang naman yun sa hollow blocks, tapos sa lupa muna, and then iaangat siya. Tapos habang nag-aabang ng Ano ba tawag dito? Yung tambak. At least pag na ano na yung tambak, naka-level na siya. So bibitawan na lang yung hollow blocks. Okay na tayo, 'di ba? So ganun ang naisip kong paraan. Pero maiba tayo. Walo po itong ating ano, walo. Can you imagine? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. <laughs> Walong piraso. Sana mamulaklak pa. At sana po mamulaklak. Ayan. Ay, masayang masaya ako sa mga tanim kong papaya. Kaya lang nalagasan na naman tayo ng isa. Dahil dumilaw na naman po. So, ayan, linagyan ko na ng fish amino yan kahapon. Titingnan natin kung kaya pang alagaan pa uli ng fish amino after 2, 3, 4 days, mga ganon. Fish amino na naman. Iikutan lang natin. Spray na naman tayo ng fish amino. Tataba ng ano. Hindi ko pa nagagawa yung gusto kong subukan yung ilang puno, yung pinapadapa. Gusto kong subukan. Ay nako, mga Kafarmer. So ayan, abangan nyo ang aming adventure. Zambales adventure na naman tayo.
Wala nang bala.
Ha? Bala. Dilaw-dilaw yung ating kangkong. Pero mag-aano na yan. Calcium nitrate yan. Hahabol pa ako mamaya. So ayan, marami pong salamat. Tapos na tayo. At ako'y nagmamadali. Para lang po may <laughs> mai-upload ako mamaya gabi. <laughs> 'Diba? So sayang naman. Sayang naman po at makakuha lang tayo ng pangpasahod natin. Eh. Malaking bagay na yan. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.